Eto na naman po si Dudong. <laughs> Kainan man. Ala, ito lang talaga ang ating ganap sa araw-araw. Siyempre, bago tayo kumain, magpasalamat tayo sa taas. Lord, salamat po sa biyayang pinagkakaloob mo po sa amin sa araw-araw. Papasalamat din po ako sa nagluto nito. Maraming maraming salamat po. Salamat po. Ayan mo po. In Jesus' name, amen. Kain po tayo. Today is Friday. It's Munggo Day. Happy Saturday po sa inyo dyan. Kain po, munggo. Pinsan. <laughs> Ano na naman lulutuin mo ngayon? Dudes. Kumusta na yung cash mo? <laughs> Okay na ba? Wala. Kay Bosing, ang tagal. Wala pa rin hanggang ngayon na resulta. Ma'am Chel, Sis Dindin, Mami Osang, Denjay TV, of course, Reynolds de Mesa, at si Luz Kitchen TV. Shoutout na rin natin si Go Down to Earth, sis. Ano, malapit na ba? Of course, LB Vlog. LB Vlog. Samahan niyo ako ni Boy Mukbang. Kain tayo, Munggo Day. Sabi ko sa'yo, gawa mo na ng video. YouTube channel si Boy Mukbang. <laughs> Para gana siya maghihiwa. At of course, <laughs> si, ano pa ba? Boss Edwin. Ano ba talaga, Boss Edwin? Wala na akong balita sa'yo. Kamusta ka na? Of course, Ate Sad. Ate Sad TV. O Sad TV. O Ate Sad TV. Support. Ayan.
Ano po tayo? Kalimutan? Ayan. LB Vlog, support. Go down to earth. Ay, ay, ay. Okay. At magpasalamat po tayo sa ating, siyempre, mga nagpunta sa bahay natin. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Huwag po kayo magsawang tangkilikin ang mga video ni Dodong. Kahit ganito-ganito lang, at least may pang upload tayo sa araw-araw. Kahit puro kain, kayo na po bahala magpasensya. Okay po, shout out kay, siyempre, pasasalamatan natin yung mga ating mga subscriber na nagpunta sa bahay ko. Maraming maraming salamat sa iyo. Real Jake TV, shout out. Din Lin TV's Vlog, salamat. Shout out. Noemi Remix Vlog. Tita Lisa TV, shout out. Mami Rich Vlog. Juliet Explorer Vlog. Ate Tere TV, salamat. Shout out. Si Irene Sisi ng Hong Kong, shout out sa iyo. Sana ay nasa maayos kang kalagayan. At si Por Marias Mix Vlog. Shout out. Demasi Menhook. Shout out sa iyo. Boss, Idol, mag-ingat ka dyan lagi. At si Jasper the Sniper. Shout out. Of course, Daddy. Daddy, support po natin si LP Vloggers. Sama na rin natin si Matski TV. Matski, Idol. Ano naman ang re-referin natin? <laughs> Shout out. At si, of course, Mami. Mami Fe TV. At si Charles Cooking TV. Shout out. At si Shigel Shan Vlog. And si Kuya Bert Vlogs TV. O, walang TV, vlogs lang. <laughs> Support po natin. Ulitin ko, Kuya Bert Vlogs. At si Mary Fajardo. At nadagdagan na naman po tayo na pumasok at binisita ang bahay natin. Salamat din sa iyo at shout out kay Rose Vlogger in New Zealand. Shout out Rose Vlogger in New Zealand. Salamat po. Mary Fajardo Entertainment Channel. Shout out. Ate Babes Vlog. Shout out po. Si Kuris Kuris. <laughs> Kuris Kuris ba tawag ang ano dyan? Pronunciation? Kuris Kuris Vlog. Shout out, Mami.
At si Mirna ano to? Alcantara 5782. Mirna o Myra, Mirna, Myra o Myrna o Myra Alcantara, shout out sa iyo. Racing Raya, shout out. Si Ontoy E-Vlog, shout out. At si Raul Adventure, shout out sa iyo, boss. At si Tony Boy Junk Shop Vlog. Of course, si Peli One. Eh, at sama na rin natin, shout out na rin natin si Els TV <clears throat> and Hero and Tadashi. Shout out Bersolo Zulades, Zulades. At si Ola Blanco YTV. Ola Blanco YTV, shout out. Yan po ang ating mga bagong nagpunta sa bahay ko. Maraming marami pong salamat sa inyo. At huwag po kayong magsawang pumunta sa bahay ko. Always welcome kayo sa bahay ko. Okay po, kain na po tayo. At medyo mahaba-haba na po ating video. At least nakapag-shoutout, nagpasalamat tayo sa ating mga subscriber. Of course, salamatin din po natin ang ating mga silent viewers, silent viewers, silent subscriber. Hindi po iniiwan si Dudong mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat po. Ang sarap ng ating Monggo Day. Ang sahog lang niya ay babi. Mangan tayon, mangan tila. Mangan tana, kaunta. <coughs> Magnaon kita. <coughs> Maya, punta ka. Maya, punta ako. Sabi nila, das mas, das mas, das mas. Ang sarap. Sarap sana ito, may Coke. Kaya lang. Puro na lang tayo matamis. Mag-ano lang tayo, minute water. Sarap pa.
Salamat po, Lord. Please, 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 like, share, and subscribe to my YouTube channel at Bongotvblog. At pakihit na rin po si notification para lagi kayong updated kay Dudong. Ang mga video puro kain ang ginagawa ni Dudong. Ang hirap kasi mag-isip kung anong lulutuin. Hindi mo si LB Vlog. Hindi niya alam kung anong menu sa araw-araw. Kaya tayo, puro kain, kung ano yung nandyan, kainin. Kaya sabi nga ni Kylie, ang hirap kumita ng pera. Gusto magpa-shoutout dyan, comment down below. Welcome kayo sa bahay ko. At welcome ko po kayong isa-shoutout. Ala LB Vlog. <clears throat> Of course, of course. Don't skip ads, please. At pakitapos na rin po <laughs> ang mga video ni Dudong. Sarap, Munggo Day. Friday. Happy Friday sa Amerika. Happy Saturday sa inyo dyan. Sa Philippines. Saan man kayong panig ng mundo. Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout po. <coughs> Sabi nga nila, kahit walang manood, okay lang yan. At least, meron tayong video sa pang-araw-araw. At para naman hindi mabawasan ang ating <coughs> WH. Ang bilis magbawas. Ang hirap magdagdag. <coughs> Ilang araw ka lang hindi mag-upload ng video, halos maubos <laughs> ang WH mo. Kaya, ito kahit papano, may na-upload tayo kahit puro kain. Pagpasensya nyo na po. Sarap. Kaya ito mauubos ah. Kumain ako nung ano eh, nung nilaga nito. Nabilaukan pa. <laughs> Nasamid, nabilaukan. Pareho ba yun? Yun yung balat. Yan, sarap naman talagang kumain eh. Hindi maganda itong baboy na to. May amoy. Pinsan, kain tayo. Ludes. Maya, punta ka. Maya, punta ako. Punta ka na para kain tayo. Okay, mga kadudong. Nandito lang po muna ang video natin at medyo mahaba-haba na. Baka magsawa naman po kayo. Thank you, thank you po sa pagsama sa hapunan na to eh. Tanghalian, hapunan na. At least tipid. Okay po mga dudong, hanggang dito lang. Haba-haba na to. Hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang tanghalian, hapunan na to. Bayan. Okay. Maraming maraming salamat po. God bless us all. Bye-bye. Thank you po. Huwag po kayong magsawa kay Dudong. Thank you. Bye-bye. God bless us all.